Ayun o mga amigo. Kalmadang kalmada na, naghihintay na lang kami ng aming mga kasama. Ah, uh, kututusin. Ah, kagabi pa lantap na talaga. Kalmada na, ganito na siya. Ah, kaso lang, dadalawa lang kami ni Kuya Otoy. Ayun, naandar na nga siya. O, nagkakalas-kalas na mga tali. Hindi ko alam kung anong pinaplano. Parang gusto niya yatang maunang lumabas sa mag-isa. Kung tutusin, it, kung ito lang sana, at saka yun, pwede na kaming lumabas. Dalawa, gawa ng, kaya na lang namin patakbuhin ito kahit na isang tigi isang tao lang. Ito basta matanggal yung tali, mabunot yung angkla, makakatakbo na kami. O, ang problema nga lang mga amigo, may dalawang bangka na walang, na maiiwan kami. O, mga kasamahan din namin, saka yung kay Art Venture na bangka doon, yung kay Kasuyo. Nadusulihan, walang magpapatakbo na yun. Yan, kaya maghihintay kami sa kanila. Itong mga bangka na ito, nagsisipaggayak na din. At saka isa pa mga amigo, low tide. O low tide sa amin, itong bangka namin dahil wala namang karga, malutang, kaya na namin lumabas. Gawa nang doon sa Sabangan, marami nakaparadang mga passenger boat. Saka yung mga roro. Ngayon, pagka dumistansya ka doon, may posibilidad pa rin na sumaya doon sa may gawing kaliwa pagpalabas gawa ng mababaw. Mababaw pagka low tide. Kaya siguro sila naghihintay pa rin ng taib. At saka yung iba, wala din. Karamihan, wala pa rin. Yun ang mahirap kasi dito mga amigo dahil pag dito ka nagtago sa Real, malayo. Malayo yung biyahe papunta dito. Tatakbo pa nang nasa mga siguro kulang isang oras galing doon sa amin sa Dinahican. Oh. Hanggang isang oras pa. Oo, bago magkarating dito. Siyempre, mag-iipon pa ng tao yon. Kaya yan, maski lantap na yan, mamaya pa yan makakalabas kasi yung mga tao, mga kasama nila ay ano pa, nandun pa sa Dinahican. Ah, pupunta pa dito. Yung iba nga, wala pang tao. Oh. Ano?
Ano, katara?
Ay, hintayin ko na lang sila.
Ikaw.
Ikaw, ba't alis ka na?
Ah, ayos na.
Aba, ba't eh, maghintay na? Hibas pa rin na naman. Baka sumabit.
Wala ito katibas.
Eh, daming lubid doon, yung mga pam... Lubid ng kuwan.
Aba, ay maghapon pa yung sila darating kay nako.
Eh, hindi naman hapon at yun ay pagdating ni, ni Kubido ay paparito na.
Ay kung sila nagpunta rito, di hinila ko na lang ito palabas. Kung di nila kaya patakbuhin.
Ah, ay, ikaw, bahala ka. Pero yung pumiwan mo dito.
Oo.
At yun ay ano ah, pag talagang gusto mong umalis. Naiinip na, mga amigo. Ay ako, kahit maghapon pa ako dito, pwede pa. <laughs> Ah, gusto na niya makauwi at namimiss na yatang umuwi sa makababa ng lupa. <laughs> O, ayan. O, kaya naman niya patakbuhin mag-isa yun. Kahit nga ito kaya ko, eh, kaso maiiwan naman yung dalawang bangka. Ah, paparito naman sila, diintayin ko na lang, ilang oras na lang naman yung nandito na. Ayun. Saka mas maganda yung may kasama. O kung ano-ano man, sumabit ka, sumabit ka, meron kang katulong. Mahirap yung nag-iisa. Ah, pagka mga tanghali, nandito na sila. Aalis na daw siya. Sabi ko, iwan lang yung foam, yung service ng sakayan kasi kakailanganin ko yun. Wala kang pangkawit.
Ha?
Doon mga amigo, nag-uumpisa na maglabasan. Yung may mga tao na ito, si G. Andus. Mangulong, ayan. Nadaan na palabas na. Ito, marami ng tao ito eh. Kaso baka may iniintay pa rin sila. O baka sa ibang bangka lang yan saka yung ibang mga tao diyan. Yan o. Pag hindi pati lusot at sumabit, ay mabilis yung takbo mo ngayon. Pag may tinamaan, may balian na yan. Hmm. O yan, atras. Kasi delikado yung pag sumabit. Ayan. Kung hindi na atrasan yung lakas ng bilong yun eh. Oh, sabit.
Yun, isang pangulong na mga amigo. Mm, dumaan na. Doon sa bandang ibaba namin, pwedeng mayroon ng mga bangka na nauna nang lumabas. Hindi natin sigurado. Yan, basta pag dumating yung mga kasama, saka pala ang uli kami makakakilos para lumabas. Saka sa pamaganda doon, high tide na. Oh, ayan mga amigo, mukha talagang si Kuya Utoy ay. Yung si Maika, mukhang hindi na maghihintay ng kasama. Parang aalis na siya nang nagsusulo. Ah, ako na lang ang maghihintay dito sa kanila at uh, itong bangka na dalawa na walang tao, kawawa naman pag may iiwanan ko dito. Kung tutuusin, basta makaandar lang ito mga amigo, kahit ito ay hiklas, may mga ama pwede naman tumulong. Kaya ko na. Kaso lang hindi naman natin pwedeng basta-basta na lang iwan itong ibang bangka kasi kasama natin talaga yan pagtago dito. O, ayun, ana, ayan o. Uuwi na yan, si Maika. Oh, wag lang sanang mag may sabitan kasi mahirap mga amigo pag sumabit tapos nag-iisa. Oh. Wala man lang yang kasama kahit, kuwan, kahit isang tao. <laughs> Talagang siya lang. Pagdating doon, kanya lahat, pati tali, pati ano, tali sa buhay, tatali lang naman sa buya. Oh, solo niya lahat. Yun. Ang ano nito mga amigo, dahil ano, ah, yung bagyo, eh, maliban doon sa ano, maliban doon sa kay Nika na dumaan, na nakalampas na ngayon mga amigo, nandito na sila sa ano. Teka, mahina kasi yung internet dito, dapat nga nakapag-upload na ako ng video eh. Oh, ayan. Teka, hindi natin, tingnan natin kung kita. Medyo masilaw ay. Oh, ayan o, yung si Nika, ayan yung aming tinaguan kasi lalakas nga siya. Yan ang dahilan kung bakit kami nandito sa ilog. Ayan, ayan natin. O, yan o. Lumampas na, dito na siya sa may bandang uh, West Philippine Sea na. West ng Cagayan. Yan yung Nika. Talagang uh, yan ang nagpalakas ng habagat dito sa amin, kaya kami nandito sa ilog ngayon. Tapos, oh, yan ang mahirap dyan. Bali pangatlo na yan doon sa bagyong dumaan na diyan lagi sa may gawing Northern Luzon tumatama. Ito sa may Casiguran na Dumaan sa may bandang malapit sa Palanan. Tapos ito, ayan o, may kasunod na naman. Bagyo pa rin. O, yan o. Sunod-sunod mga amigo. O. Tapos doon na naman siya sa may bandang ano, babuyan yata yan. Ano sa Aparri. Diyan na naman siya unang lalandfall. O, Aparri. O. Bago lang uli namin nakita yan na nabuo. Tapos pagkalagpas naman uli niyan, o, lalagpas na naman uli siya papunta ng Taiwan. Mayroon na namang isang dadating. Kaya bali ang dadaan pa, dalawa pang bagyo yung babantayan. O kung yung direksyon niyan mga amigo, hindi na mababago, hindi naman siguro maapektuhan na kami sa Dinahican. Baka doon na lang kami tatali sa mga buya. Kasi medyo malayo yan, di kagaya nung si Bagyong Nika, doon talaga dumaan sa may bandang uh, boundary ng Aurora at saka ng Isabela. Ito naman, bandang uh, Cagayan na mga amigo. Bandang Cagayan yung dalawa. Oh, hindi naman siya masyadong malalaki yung diameter. Ang kaso nga lang mga amigo, ang kawawa diyan yung ang kawawa diyan yung mismong madadaanan ng bagyo. Kasi kagaya na lang nung ano nung kuan, dalawang sunod binayo ng bagyo yung uh, Isabela yan, Northern Luzon na yan. Dalawa yung bagyo nagpa kuan talaga sa kanila, hindi pa nga sila nakaka-recover, tiniro na naman uli ng mas malakas pa rin bagyo. Tapos ito, hindi mas iba man dito man sa may barde ng Aurora dumaan, ah, ganun pa rin, apektado pa rin sila niyan. Medyo mahina man yung hangin, eh apektado pa rin. Tapos itong susunod na dalawang magkasunod, doon na naman uli sa may parte ng Batanes at uh, Cagayan uli dadaan. Oh, sana naman mga amigo magbago pa na hindi na siya tumapak ng lupa. Kawawa naman yung mga taga Batanes, taga Aparri, gawa ng bugbog na bugbog na sila ng alon doon, ng bagyo doon. Dalawa na yun doon, hindi pa sila na nakaka-recover. At kasi napanood ko pa sa YouTube, mayroon pa talagang ah, kumbaga man nag-aayos pa. Ah, eh, dadaanan na naman uli ng dalawang magkasunod. Kabubuo lang nung dalawa na yan mga amigo, kasi nung isang araw na hindi pa namin nakikita yan. Ah, parang aksyong mabubuo na parang hindi naman matutuloy. Pero ngayon, pinakita talagang magiging bagyo. O sana mabago pa uli para hindi naman masyadong maapektuhan. O yung mga maglalaot dito sa amin mga amigo, na nalaot yun sa Pacific Ocean, ay hindi pwedeng lumaot talaga. Gawa ng kahit na sabihin hindi kami abot ng bagyo dito, yung sa nilalautan kasi namin doon dumadaan. So sa lautan dito sa amin. Kaya itong mga bangka dito, wala, hindi yan sila makakalaot. O. Maliban lang dito sa mga pangulong na nauwi ng isang gabi, dalawang gabi lang, yung mga payaw lang nila dito sa tabi, pwede. Ayun, malayo na pala si Maika oh. Hmm. Ito naman mga amigo, may karga itong Kargado ito eh. May starting. Pero ito, diretso ito likaw. Sa Bataan. Sa Bataan sila, sa may parte ng uh, Mariveles, Bataan diyan sila uh, dadayo. Sa West Philippines sila yan maglalaot. Ito si Bagari. Ayun. Ah, ang gagawin ko na lang dito mga amigo, maghintay ng mga kasama. At yun. Ah, aangat na rin kami para makalabas. Ah, mahirap naman kung iiwanan natin tong dalawang bangka dito na walang tao. Hintayin na lang natin. Hintayin ko na lang. Madali naman na. Hindi naman na yan magtatagal kasi nagagayak naman sila kanina pa parito. Baka ngayon uh, hindi na, hindi ko lang masyadong sure. Baka ngayon ay sila ay uh, mobiling na papunta dito sa amin. Yun mga amigo. At eh, kuan. Ah, makakalabas na rin sa wakas. Ah, wala pa naman gaanong kumikilos kagaya nito. Kumpleto naman sa tao yan pero hindi pa rin umaalis. Gusto pa nila medyo magpatay. At saka isa pa, mas delik- delikado pa rin naman eh kasi may mga bangka pa dito sa baba na hindi pa rin nakakaalis ay baka mamal baka sumabit pa, mahirap. May mga lubid na nakabalagbag dyan, yung mga naka area sa mga gilid-gilid, uh, pwede pang masangatan kaya mas maganda mamaya-maya na. At uh, high tide, para high tide tuloy. Ayun mga amigo, yun lang. At eh makakauwi na rin sa wakas. Mas maganda naman ngayon at dalawang gabi lang naman ako dito. Hindi kagaya nung nakaraang dumaang bagyo na Christine. Apat na gabi ako sa ilog pero at least malapit. Malapit yun. Pag gusto nila akong bisitahin, madali lang sila nakakabisita kasi nandun lang din sa barangay namin yung punduhan. Hindi kagaya dito, malayo. Ah, ibang bayan na kasi ito. Iba rin sa amin, Infanta, dito din, Real Quezon na. Ayan, ibang bayan na ito. Kasi dito ang aring pumasok ang bangka kahit low tide. Doon sa amin kasi pag low tide, hindi makakapasok nung pag nung pag uh, uh, alis namin kahapon, paliit pa yung tubig, pahibas. Kaya hindi kami ito, hindi ko na ipasok doon. Dito talaga ako naparumbo sa Real. Hirap kasi kung ano, kung doon. Ah, baka masayad lang kami sa sa banga ng ilog tapos hindi kami makalis. Saka isa patagilaw yung hatiang buwan, may, maliit ang dagat. Yan mga amigo, abang-abang na lang. Malalaman nyo na lang uli mamaya at uh, magbibideo ulit tayo sa paglabas namin. Pag hihintayin ko lang yung aking mga kasama. Sige, yun mga amigo, salamat. Abangan nyo lang uli yung susunod natin video.